Aries, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Aries, sa 2-digit number game ay number 5 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 14, number 22, number 42, number 5 at number 10, na gabay ng kapalaran. Taurus, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Taurus, sa 2-digit number game ay number 14 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 20, number 17, number 39, number 29, number 8, number 33, na gabay ng kapalaran. Gemini, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Gemini, sa 2-digit number game ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 42, number 35, number 5, number 17 at number 31, na gabay ng kapalaran. Cancer, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Cancer sa 2-digit number game ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 23, number 28, number 16, number 10, number 33 at number 22, na gabay ng kapalaran. Leo, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Leo sa 2-digit number game ay number 20 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 31, number 29, number 5, number 34, number 25 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Virgo sa 2-digit number game ay number 8 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 16, number 34, number 22, number 5 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Libra sa 2-digit number game ay number 9 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 31, number 17, number 36, number 10, number 6 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Scorpio sa 2-digit number game ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 18, number 20, number 36, number 4, number 46 at number 29, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Sagittarius sa 2-digit number game ay number 18 at number 1, at sa 3-digit number game ay number 6, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 39, number 13, number 8, number 21 at number 30, na gabay ng kapalaran. Capricorn, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Capricorn sa 2-digit number game ay number 12 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 15, number 31, number 37, number 8 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Aquarius sa 2-digit number game ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 41, number 10, number 5, number 33 at number 26, na gabay ng kapalaran.
Pisces, mahirap maging mag-isa sa buhay, gawin na laging masigla ang pagtitinginan ng bawat minamahal, at iwasan ang makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag maging madamot at lihim na nagsasalita ng kakaiba sa mga minamahal, dahil masaya ang laging may karamay, na mararamdaman mo na galing sa kanilang puso ang pagtulong. Pisces, sa 2-digit number game ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 9, number 25, number 33, number 40, number 16 at number 38, na gabay ng kapalaran.